So ayun mga katambay no, ito na nga pala ang pangalawang technique na request ng ating solid followers na lagi natin ginagawa. So mga katambay no, kapag ganito ang naging sitwasyon ng dice, kapag naglalaro kayo ng perya o nasa encounter nyo yung ganito mga katambay no, bali ganito ang pagkalagay nila. So ilalagay natin. At kapag ganito naman mga katambay, nakikita nyo na isang dilaw sa baba, isang dilaw sa itaas, isang pink sa baba, isang pink sa itaas, at isang blue sa baba, at isang blue sa taas mga katambay. Siyempre sa madaling salita no, lahat ng kulay na nasa itaas ay mayroong kaparehang kulay sa ibaba mga katambay. Kaya dito mapapatanong ka, no, mapapaisip ka mga katambay kung ano nga ba ang guide, kung ano nga ba ang dice na magiging guide natin, no? So kapag ganito ang sitwasyon mga katambay, always yung pipiliin lagi ang dice na nasa right side, which is mga katambay yung kulay blue. So ganito mga katambay no, kulay blue ang magiging guide natin. Mataas naman talaga ang porsyento na lalabas sa mga kulay na may kapareha. Pero sa pagkakataon to mga katambay, kulay blue. Sa right side tayo kukuha ng ating magiging guide. And syempre mga katambay no, lagi nating tatandaan na dapat saktong-sakto ang ating paghila na ginagawa. So ayun mga katambay, susubukan nating hilain ng katamtaman.
And dito nga mga katambay no, kung napapansin nyo, namamayagpag ang tatlong kulay blue.
At ayun nga mga katambay no, kung inyong nakita, dalawang blue pa ang lumabas mga katambay. O, pero okay okay na, kahit isa lang ang mahalaga lumabas siya. At kung napapansin nyo naman, kulay blue agad ang unang naging bungad. So ayun lang muna mga katambay no, yung susunod nating video, tutorial na request nyo, ay gagawa natin yan. That's it. So ayun mga katambay no, ito na nga pala ang pangalawang technique na request ng ating solid followers na lagi natin ginagawa. So mga katambay no, kapag ganito ang naging sitwasyon ng dice, kapag naglalaro kayo ng perya o nasa encounter nyo yung ganito mga katambay no, bali ganito ang pagkalagay nila. So ilalagay natin. At kapag ganito naman mga katambay, nakikita nyo na isang dilaw sa baba, isang dilaw sa itaas, isang pink sa baba, isang pink sa itaas, at isang blue sa baba, at isang blue sa taas mga katambay. And syempre sa madaling salita no, lahat ng kulay na nasa itaas ay mayroong kaparehang kulay sa ibaba mga katambay. Kaya dito mapapatanong ka, no, mapapaisip ka mga katambay kung ano nga ba ang guide, kung ano nga ba ang dice na magiging guide natin no. So kapag ganito ang sitwasyon mga katambay, always yung pipiliin lagi ang dice na nasa right side, which is mga katambay yung kulay blue. So ganito mga katambay no, kulay blue ang magiging guide natin. Mataas naman talaga ang porsyento na lalabas sa mga kulay na may kapareha. Pero sa pagkakataon to mga katambay, kulay blue. Sa right side tayo kukuha ng ating magiging guide. And syempre mga katambay no, lagi nating tatandaan na dapat saktong-sakto ang ating paghila na ginagawa. So ayun mga katambay, susubukan nating hilain ng katamtaman.
And dito nga mga katambay no, kung napapansin nyo, namamayagpag ang tatlong kulay blue.
At ayun nga mga katambay no, kung inyong nakita, dalawang blue pa ang lumabas mga katambay. O, pero okay okay na, kahit isa lang ang mahalaga lumabas siya. At kung napapansin nyo naman, kulay blue agad ang unang naging bungad. So ayun lang muna mga katambay no, yung susunod nating video, tutorial na request nyo, ay gagawa natin yan. That's it.